Sa kabila ng likas na yaman at kagandahan ng kalikasan, ang bansang Pilipinas ay nahaharap sa matinding mga hamon na nagiging dahilan kung bakit mahirap ang buhay sa maraming tao. Ang mga mamamayan ay lumalabas sa kalye upang ipahayag ang kanilang saloobin, umaasa na marinig ang kanilang mga daing, habang ang mga pamilyang ito ay nahaharap sa kakulangang pinansyal at mga pagsubok sa kanilang mga pangaraw-araw na pangangailangan. Sa mga paaralan, maraming bata ang nahihirapang makakuha ng wastong edukasyon dahil sa kakulangan ng mga pasilidad, habang ang mga ospital naman ay puno ng pasyente nangangailangan ng agarang atensyon, ngunit kulang ang mga kagamitan. Ang mga mangingisda at mga magsasaka ay nahaharap sa panganib dulot ng polusyon at hindi tamang pamamahala sa mga likas na yaman na nagreresulta sa kakulangan ng pagkain at kabuhayan para sa kanilang mga pamilya.